Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon meron na naman akong sasagutin ng mga tanong. Ito ay mula sa comment section dito sa YouTube at ang iba naman ay mula sa TikTok. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag natin patagalin, magpatuloy na tayo. So kung kayo ay merong mga tanong na pang espiritual, so susubukan kong sagutin sa abot ng aking makakaya. Pero kung hindi ko naman kayang sagutin, so maghanap tayo dito sa comment section ng mayroong magandang punto o opinion. So ito na. Ang unang katanungan natin ay mula kay Inas Maulyon. So Sunny yata to, binaliktad lang. So pwede ba ipagsama ang Leklai at medalyon? So depende. Kung ang Leklai mo naman ay yung natural energy lang, so walang problema kung isasama mo sa mga Catholic na medalyon. Kasi ang Catholic medalyon, ang dinadasalan niyan is si Jesus Christ lang naman, di ba? Pero kung ang iyong medalyon ay ang dinadasalan noon ay mga elementals, so maaring maapektahan siya sa high frequency na positive energy ng Leklai. So hindi siya pwede pagsama kung ang Leklai mo ay yung natural Leklai lang. Kasi pag ang Leklai mo ay natural lang, syempre high frequency yan na positive energy. So pag ang medalyon mo ay may sapi na elementals, yung pinapasapian ng mga antingero, so maaring maapektahan yung sumapi doon sa medalyon. Pero kung ang Leklai mo ay may dasal, yung katulad ng galing sa Thailand, so may pasapi din ng mga deva, so I doubt na pwede pa rin yung ipagsama sa medalyon kahit na yung medalyon mo ay occult na may sapi din. Kasi magkukontra talaga yan dalawang entity. Kasi pinag-aagawan ka niyan eh. Kaya nga yung iba, ang dami na nakasabit mo kung ano-ano, parang may tililing na rin yung iba. Hindi ko nilalahat ha. Tapos yung iba naman sa sobrang nagkukontra yung mga elementals na sari-saring elementals, iba't iba ng mga kakayahan at iba-iba ding mga ugali niyan, ang mga elementals, iba't iba ding mga aim niyan at mga purpose sa'yo. Minsan nagkakaletse-letse yung buhay mo, hindi kayo mayaman. So yan yung isa sa mga dahilan. Mas okay talaga na dapat makontento ka sa isa mong gamit. Ano ba ang silbi ng maraming gamit? Naghahangad ka ng maraming kapangyarihan? Saan mo naman gagamitin yun? Sasabihin mo sa pagtulong sa kapwa, tulungan mo muna yung sarili mo bago ka tumulong sa kapwa. Unahin mo yung sarili mo. Bago mo tanggalin ang puwing ng ibang tao, tanggalin mo muna ang troso na nasa mata mo. So move on tayo sa next question. So next question ay kay Jimmy Laborte.
Di ba pwedeng magalit pag may suot ka na tektite? Alam mo kasi, ang galit, emosyon, personal mo yan. Walang pakialam ang agimat mo dyan. Pero kung ang agimat mo ay sa mabuti, tapos ikaw palagi kang nagagalit, so maaring sa personal mo mismo mag-conflict na. So hindi mo magagamit ng maayos ang iyong, sabihin natin, talisman o anting anting. So ang galit kasi personal yan, nasa sayo yan. So ikaw ang dapat ang mag-control niyan. Huwag mong gawing dahilan na pagsuot mo yan, lagi kang galit. Pagsuot mo isang talisman, lagi kang galit kuno. So, hindi totoo yan. Ang galit, wala yan sa alak, wala yan sa kalasingan, wala din yan sa anting anting. Ugali talaga yan ng tao. Tinatago lang minsan. Lumalabas lang yan pag meron na siyang dahilan tulad ng alak, kalasingan, o mga anting anting. So dumako tayo sa mga tanong from TikTok. Una kay Mr. Nice Guy. Okay lang po ba kung wala nung nakasulat sa bandang paanan ni Saint Benedict? Para sa akin, mas okay yung kumpleto yung mga letra kasi palatandaan mo yan eh. Yan yung parang reminder mo kung ano yung iuusal mo. Kasi may mga basag yan. So much better na ganun. Kasi may mga naglabasan kasi ng mga kwintas na Saint Benedict na parang idolism na. Wala na yung mga letra masyado, tapos mukha na lang ng isang matanda na sinasabi na Saint Benedict daw. So parang wala nang sense yung dasal, parang idolism na yung simbolo ng medal. Mas okay pa rin yung nakasanayan, yung traditional na may mga basag talaga at kompleto. Kung meron mang problema sa isang letra, so pwede naman niyang gawan ng paraan. Pero kung hindi talaga magawa ng paraan, so palitan mo na lang. So move on tayo sa isa pang question kay Hides Timones. May napulot po Saint Benedict pendant. Bad luck po ba yon? Depende. Kung ang usal na ginamit doon sa Saint Benedict Medal ay mga elementals, pagtatawag ng pangalan ng mga elementals, so it means corrupted na yon. Kahit pa na exorcism medal yon, pero ang mga fallen angel kasi, mga demons, ay mga legalistic yan. So if you give them authority, kahit exorcism medal pa yan, maaari nilang masakop. Kasi wala nang silbi yung exorcism kasi you give them authority. Tulad ng nagdadasal ka na ang pagkain ay makakabigay ng magandang kalusugan sa'yo, pero ang pagkain na kinakain mo ay nakakasama pala sa katawan. So kahit ilang beses mo yung dasalan na makakapagbigay ng magandang kalusugan, kung ang pagkain na yan ay maraming preservative, so matataba, tapos kontra sa iyong sakit, so useless yung dasal. Ganyan din yung nangyayari kasi ang mga fallen angel, mga legalistic yan.
Huwag mong hayaan na makurap ang St. Benedict Medal mo. Kung may napulot ka at sa tingin mo nasa magandang kondisyon pa, so pwede mo yung dalhin sa simbahan. Pausalan mo ng exorcism prayer ng pare, pagkatapos ipabless mo uli. So ganun lang. Ito namang isa si Pinky, nagtanong sa akin kung nanggagamot ba ako at nagpapabayad ba ako. Ang sagot po ay hindi po ako nanggagamot kasi useless po yung binabahagi ko kung kayo ay hindi matututo na gamutin ang mga sarili nyo. Yan nga yung purpose na ginawa ko ang channel na ito para maging decentralized na yung spiritual healing. So sa mga sarili nyo, matututunan nyo na yan. Tapos, mas mapapalapit pa kayo sa God the Father. Isinali ko lang ang question na ito kasi may opinion kasi siya na nagpatulong siya sa isang manggagamot tapos hiningan siya ng 1.5 online gamutan. Ito yung dahilan kung bakit maraming gustong matuto ng lihim na karunungan o spiritual healing. Kahit pa nga hindi nila alam nga yung iba sa mga fallen angel yon, gusto pa rin nilang matutunan kasi nang dahil sa pera. Hindi ko naman nila lahat, pero kadalasan dyan gustong magkapera. Wala na yung sense na makatulong sa kapwa. Kaya nga ginawa ko ang channel na ito para hindi na kayo gumastos at pagkaperahan ng mga manloloko dyan. Para matuto na kayong gumamot sa inyong mga sarili. So panoorin yung mga video, yung mga St. Benedict Healing na video ko, makakatulong yon sa inyo sa mga spiritual na sakit. Kung kayo naman ay may mga physical na sakit, subukan nyo mag-herbal kung kaya pa. Pero kung malala na, pumunta talaga kayo sa doktor kasi sila nakapag-aral ng medisina. Huwag kayo magpapaloko sa mga huwad na yan na sasabihin sa inyo na kaya nilang gumamot ng physical na sakit. Problema kasi sa ibang tao, mga tamad, ayaw magtrabaho. Kaya ginagawa nilang kabuhayan ang lihim na karunungan.
At may pahabol pa na tanong mula kay Daw Liximi. Kuya, pwede bang gawing pangontra ang bala ng baril? Ito, maraming misconception dito eh. Para sa akin kasi, yung mga ibang tao, inaakala nila na yung mismong bala ang pangontra. Pero ang pundasyon ng paniniwala na yan ay nagmula lamang sa culture ng mga taga Mindanao. Kasi yung pinaglalagyan ng mga pangontra ng mga tao dito ay yung basyo ng bala. So sa loob ng basyo na yon, mayroon yung mga orasyon at mga halamang gamot na pangontra at mga gems pa kung minsan. Kung totoo nga pangontra pa ang bala, edi sana wala nang gumagambala sa mga taong may baril. Pero mayroon pa rin tayong maririnig na mga kwento na yung mga taong yun naapektuhan ng mga panggagabala ng mga elementals.
So kung meron kayong mga katanungan mga migs, i-comment nyo lang dyan sa comment section or pwede nyo akong i-message sa Facebook page natin. So yan lang muna sa ngayon mga migs. I hope nagustuhan nyo ang video ito and please paki-subscribe po, paki-like ng video at paki-share ito sa mga kilala nyo. So until next topic, thank you.